Sa dating daan kasi lahat ang sinasabi niya ni Brother Eddie, yun lang ang totoo at uh, yun lang paniniwalaan niya At kapag nagkamali, may binago sa sabihin uh, darating sa pagkaunawa. dating kaanib ng MCGI ni Eli Soriano, bumalik sa simbahan matapos matuklasan ng Roman Catholic Church ang tunay na iglesia. Panoorin pa natin ang video na ito. Magandang araw, ako po si Daisy Alcala, kaya lang si DJ ng dating nasa AD, pa. Um, may ay masayang nagiging ko sa tunay na iglesia, which is the Catholic Church. Um, this video is intended to prove na may naghamon kay Brother Eli nung buhay pa siya na Catholic Apologist na sinasabi ng mga taga-ADD na wala daw na naghamon sa kanya. So paano ko ba nakilala si Brother Eli through his program itanong mo kay Soriano uh, before going to Canada and dun din po ako naanib. Halang hanga ako kay Brother Eli kasi talagang very confident at magaling siyang sumagot sa mga tanong fast forward, um, bumalik ako ng Pilipinas. Um, dahil sa kagustuhan ng asawa ko na mailayo ako sa ADD. Sa paghahanap niya ng kasagutan ay nakilala niya si Brother Dwayne na apologies na sumulat na before ng hamon kay Brother Ellie na may basbas ng Archbishop. Um, that was year 2014. Nambanggit sa akin ng asawa ko si Brother Dwayne kaya naman ni-research ko siya at uh, nakita ko na may mga write-ups nga sa kanya at hinahamon niya nga si Brother Ellie about King James Version. Um, para maliwanagan ang lahat. So, kinota ko si Brother Ellie noon at tinanong ko siya kung papayag ba siyang makipagdebate sa Catholic kahit walang approval ng po at pumayag naman siya at sinabi niya makipag-coordinate daw ako sa KNP ko coordinate ako kay Brad no, Brad, Brad doon noon na nasa Peru at sinabi niya na makipag-usap daw ako kay Brad Mel nang nakausap ko naman si Brad Mel ang sinabi sa akin ni Brad Mel ay mas mabuti daw na leader to leader ang magdedebate so in short ang gusto nila both versus Brad Ellie so pinaikot-ikot nila ako ah uh, ang tagal ng response, paulit-ulit akong nakikiusap sa kanila noon. Um, sinabi pa ni Brother Eddie na bayaran daw si Brother Dwayne. Kaya siguro ayaw makipag-debate. Hanggang walang nangyaring debate, um, mga around 2015 yun, uh, meron akong... Actually, meron kaming usap ni Brother Eli noon yung, pero yung text ko na lang, no, meron akong text noon kay Brother Eli, Papakita ko dito. Um, so, since nung hamon ni Brother Dwayne, that was 2014, and eh, nung nakipag-usap ko kay Brother Eli na, uh, yun nga, um, makipag-dimbate si Brother Dwayne sa kanya, 2015, that was one year gap. So, ang tagal. Nadismaya talaga ako kasi inahalata ako talaga na pinaikot-ikot nila ako. Pero syempre, in denial, in denial pa rin ako na inisip ko na baka bayaran si Brother Dwayne kaya ayaw makipagdebate. Pero naisip ko rin kung bayaran, eh ano naman, iba diba? Kasi wala naman din siguro rason kung bakit hindi makikipagdebate. Lalabas at lalabas yung katotohanan kung sino ba ang pero yun na nga, hindi naman natuloy ang debate hanggang namatay na lang si Brother Eli. Pumunta si Brother Dwayne sa bahay namin na uh, at may kumarap na manggagawa sa kanya pero sa totoo lang, uh, wala na akong interes noon na makinig sa debate nila dahil feeling ko wala namang patutunguhan. Ang ginawa ko, ako mismo yung nag-research at nanganap ng tunay ng patunay kung may mali ba ang turo ng iglesia ng EDD. Nung nag-research ako, nahalata ako na yung mga video sa YouTube na napapanood ko noon ay isa-isang nawawala. Kaya umitan mo kay Soriano? Kasi meron akong CD noon ng 100 questions ni Brother Eli na compilations na bigay naman ng isang kapatid. Kaya uh, kinross reference ko ito yung video at saka yung CD. May mga napansin ako ang discrepancy sa mga sagot niya. Um, yung compilation nito, ano, uh, hindi isang taon lang, uh, years siguro yung pagitan. Pero may isang sinabi kasi si Brother Avery doon na nakatawag sa akin talaga ng pansin. Isa, sa, isa kasi sa turo niya, na kapag ang isang mga ngaral ay nanghula at hindi nagkatotoo, ito ay bulaan. Sa dating daan kasi lahat ang sinasabi niya ni Brother Eli, yun lang ang totoo at uh, yun lang ang paniniwalaan nila. At kapag nagkamali o may binagaw, sa uh, darating sa pagkaunawa. Sa CD, may sinabi si Brother Eli na naniniwala daw siya na hindi magtatagal, darating na daw ang Panginoong Heso Kristo at wala itong 10 years yung CD around 2005-2007 yata na compile or I don't know. Uh, na nagpinakinggan ko yon 2015 na. Pero it really doesn't matter now kasi anong pecha na ngayon. Nauna na siya, wala pa rin ang Panginoong Yeso Cristo. Doon na nag-umpisa na nabinuksan nab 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 ko isip ko na mag ng Catholic faith. Although, yung puso ko pa rin nasa ADD pa rin noon. Pero pinilit kong buksan yung hisip ko para pag-aralan. Um, sa pag-aaral ko, napatunayan ko na lahat ng paratang nila about Catholic faith ay mali. Masyadong malawak at malalim ang history ng church, kaya hanggang ngayon patuloy pa rin akong nag-aaral. At isa pa sa na-remember ko nung, ewan ko kung may connection to, pero nung hindi na ako dumadalo noon, uh, sa Catholic ako dumadalo, uh, may paulit-ulit na nagak ng account ko at ng husband ko from Brazil. So, kayo na lang po ang magpaliwanan noon. So, ang payo ko lang sa mga kapatid na natin, na natin dyan sa EDD, ay sana buksan niyo ang isip at puso ninyo mag-aralgan kayo. Uh, Naiintindihan ko na mahiap para sa inyo dahil yan ang aral nila na yan lang ang totoo at huwag makikinig sa iba. Iniinsil din nila yung takot. Pero kung gusto ninyo talaga malaman ang totoo, mag kayo. Ah, uh, na walang bias, magsaliksik kayo. Sino ba naman na ayaw maligtas? So maraming salamat po at sana nakapagbigay ako ng mahalagang impormasyon sa mga kapatid nating dyan sa LDD. So ayan po mga viewers, sana ay kapupulatan po natin ito ng aral. At kung nagustuhan nyo po ito, please like and share. Ibahagi po natin sa mga kilala po natin. And please don't forget to follow and subscribe po ng ating YouTube channel, Mr. Curious Catholic. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Prodeyo et Iglesia. Sa Diyos po, ang lahat ng kapuriyan. Hello mga kapatid. Ah, uh, Alon subscribe. Mr. Curious Catholic, marami tayong matutunan, mapupuno po yung ating isipan sa mga katotohanan. Dahil ang katotohanan na bigay sa atin na tunay na kalayaan. God bless! Hello mga kapatid! Inaniyahan namin kayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe sa kay Bro Dens Oberio, Mr. Curious Catholic. Marami kayong matutunan sa pamamagitan ng pagsubaybay niyan sa pagsagot sa pananampalataya na inaatake ng ating mga kapatid si Bayong Pananampalataya and they are not only attacking the teachings of the Catholic Church but proselytizing the good numbers of the Catholic at sa pamamagitan sa pagsulote niyo ng Mr. Curious Catholic is Pains and YouTube channel dami ninyong matutunan isa buhay natin ang ating matuto Rodillo at Iglesia